Ang Department of Energy apela muli sa mga kumpanya ng langis na i-readjust ang kanilang ikalawang serye ng taas presyo ng produktong petrolyo bukas po yan. Kasama mo sa balita, Radyoman Chill Emprido. Chill!
RMN Live Report.
Radyoman Elmar, Radyoman Angel, umapila nga ang Department of Energy o DOE sa mga kumpanya ng langis na readjust ikalawang serye ng taas presyo ng produktong petrolyo bukas. Ayon kay DOE OIC Sharon Garin, alam niya na malaking sakripisyo ito sa mga oil company sa ilang araw na dapat nagtaas na ito ng presyo o nung araw ng Martes. Bukod pa rito, nagbibigay pa umano ang ilang gasolinahan ng mga discount sa mga PUV para makabawas naman sa bigat ng mataas na presyo ng langis ngayong linggo.
Po, sa totoo lang, sakripisyo sa kanila yan. Kasi sinakripisyo na nila yung ilang araw na dapat pala 520 sana. So hindi sila nag-increase ng 260 kung kailan dapat sila, every Tuesday kasi yan eh. We will appeal to them. I think si Director Rino is already starting on the conversations. Kung ano man pwede nilang matulong pa. Kasi alam ko, sakripisyo na yung pag-stagger. Ngayon, meron pa silang binibigay na mga discounts sa mga PUV na.
Kasunod nito, sinabi naman ni Garin na bumaba na nga ang presyo ng crude oil sa pandaigdigang merkado at umaasa silang magtutuloy-tuloy ang ganitong trend. Matatandaang sinabi ni Department of Energy Oil and Management Bureau Director Rino Abad na isa umano sa nakakaapekto ng pagbaba ng presyo nito ay ang ginawa ni US President Donald Trump na ceasefire sa pagitan naman ng Israel at Iran. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Manchil Emprido, TatakRMN.